Ay,
Video, video, video.
Tama na, uy!
Iyak na yan!
Ang hirap!
Video to! Sir, sisikat ka sa YouTube! Ay, mga media namin yan! Ilagay namin na.
Kaya namin tao.
Sige, sir!
Ako mag-isip yun.
O sige, sir, upo na lang. Ay, sir, mahal ang arkila namin dyan sa media.
Mahal ba?
Opo, mahal yan, sir.
Sabi dito,
Ano na to?
Amen. Dali lang.
Wait up! Ayan, hawakan mo na yan.
Hindi, salamat lang kasi grabe naman yan. Alam ko naman galing sa mga baon yung mga ginagawa.
Sir, walang ganon!
Nakakahiya. Nakakahiya. Siyempre, di ba?
Iyak na yan. Sir, nagsulisit kaya kami.
Kay Mayor, kay Mayor.
Kay Mayor, kay ano.
Sabi dito,
Sir, Tabi. Tsaka kay Sir mga ba?
hindi naman, nalalaman ko naman yung mga pagbati niyo na ano, na alam kong galing naman sa puso yun.
Umiiyak, sir, ah.
Pero sana hindi nyo lang ginawa yan kasi pera niyo yun, nakakahiya.
Sir, wala yun! Sir, huwag ka mag-alala, nakalista yan!
Ha? Hindi talaga. Sa ano? Sabi dito,
Sir, huwag ka mag-alala, nakalista nga yan.
sabi kaya, tapos yung, ano tawag dito, ang pinakamasarap siguro na bahagi ng pagiging guro yung ano, yung, tayo
<laughs>
part 2, part 2, part 2. Pag dito, gago kayo, mamamura.
Tayo nga.
Nainig nga. Ako pala madaldal. Sabi dito, pinakamasarap sa part ng pagiging guro yung ano, yung hindi na ibabahagi mo yung nalalaman mo. Siguro ano, higit pa sa sweldo, fulfillment sa akin yung may naapektuhan, may part ng puso ng bawat mag-aaral ko na apektuhan kahit pa paano sa kung ano yung naibabahagi ko.
Sir, napekto na, sir.
Totoo ba yan? <laughs> Hindi, salamat sa mga, ano, sa, ano ito. Hindi ko talaga in-expect na magagawa. Magagawa niyo to. Ilang beses niyo lang ba ako naging teacher? Tatlo. Tatlo pa lang.
Pang-apat kasi.
Ano ah? Hindi, salamat lang. Tapos, alam ko naman ginawa niyo dahil parang feeling niyo na nasa mababang part ako ng buhay ko ngayon dahil nawala ang nanay ko. Salamat talaga. Nabubo na, tayo doon? Ay, kayo yan. Kayo umubos yan.
Sir, nakikita mo yung ulan, oh.
At pag nakita kayo dyan, bahala kayo ah. Ayun, ulit, salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. <laughs> Habang sinisipon na ako.
Sir, sa amin naman, ang tanong,
Ano, quiz na?
kung hindi swerte sa inyo, sa amin hindi baon.
Wow.
<laughs> Ang mahalaga ng pektuhan nyo kami. <laughs>
Ano affection? Kailangan ko si Judy Rose. Kinabahan na talaga ako.
Sir, hindi ako yun!
Sinisipon na ako eh.
Sir, pasisikati kita sa YouTube.
Kahit na, uy! Ano mong gagawin niyo?
Sir, kakain! Sir, may kakanta, may sasayaw. Ay, sino na yung may ano? Sir, nag-ibig na kami ng ano, special guest.
Okay na, game na. Birthday hindi ako, kahapon pa birthday ko.
Umagaw kasi ano, hindi na nag-image kanina. Iwas ka nga kahapon sila. Kaya, ito naman yun.
Nakita ko ni Judy Rose, di ba sa Dick?
Tagal naman yung ano namin.
Sino kasama mo? Boyfriend mo kasama mo? <laughs> Alam na, text na? <laughs> Walang paawat. Uy, sige naman! Uy, zero!
Kanta na, kanta mo.